Tara guys, samahan niyo ako magluto dito ng monggo. Ganito naman ang gawin niyo sa monggo. Inuna ko na dito yung luya para talagang lumasa siya ng husto pag nahalo na lahat ng ingredients.
Ah, sibuyas.
Sinunod ko na dito yung sibuyas.
Sibuyas.
Gisa-gisa lang, bawang, sangkutsa, yung kamatis naman, at yung manok.
Sunod ko naman yung bawang. Yan.
Yan, sangkutsa lang na natin. Sangkutsa lang.
Halo ko na yung
At isunod na rin natin dito yung pinaka main ingredients natin na monggo.
ating ano, bida ngayon.
Yan siya.
Natin ang ano, paminta.
Dahil wala akong nabiling alugbati or malunggay.
Yung asin ko, konti-konti lang.
Kaya iba naman ang gulay na hinalo ko dito.
Yan. Himalayan salt.
Asin, Himalayan salt.
Ano lang to? Maliit lang to na cup.
Kunti lang hinalo kong asin dyan dahil ayoko ng maalat. Di ko yan nilagyan ng toyo.
Walang nabiling tawag nito, alugbati o malunggay, wala.
At saka yung stock ng pechay,
Kunting tubig lang.
kunting tubig.
Yan saglit. Yan. Malasa yung luya.
Takpan muna saglit, pakuluin muna.
Yung dahon niya.
Isunod naman natin dito yung dahon ng pechay na hiniwa-hiwa ko lang. Yan, sangkutsa natin maya-maya. Tapos takpan natin. Palutuin natin ng konti. At ito naman ay isunod na naman natin yung repolyo. Yan lang ang gulay ko guys. Takpan natin. Pagkakulo ng ilang saglit, halu-haluin na natin.
Medyo natuyuan ng konti.
Kunting tubig at natuyuan lang yan ng konti.
Konti lang. Naghahalo ako dito ng Knorr cubes, pero kalahati lang hinahalo ko.
Kalahating Knorr cube chicken flavor.
Yan. Yan.
At ang chicharon na konting papalasa lang.
Palasa lang. Dagdag lasa lang.
Masarap siya guys, promise. Pag ganitong gawin nyo.
Konti lang.
At konting seasoning. Kahit anong gusto nyo. Magic lang yan sa akin. Pwede rin bitchin kung anong gusto nyo. Yan, saka konting sangkutsa lang. Maya-maya, luto na yan.
Hindi ako nakabili ng siling green. Sarap sana. Sabagay may ano na to luya. Kaya ayos na.
Maya, maya luto natin.
Try nyo naman ganyan na luto guys. Siguradong masarap.
Ayoko na masyadong masabaw sa munggo.
Kahit anong gulay naman at kahit anong araw pwede nang iluto ang munggo.
Panalo na sa akin. Hindi maalat, hindi siya ganun katabang. Sakto lang. Ayos na yung kanina ang ano ko, asin.
At sana guys, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe.
Ito na siya. Yan.
Ayan na siya, luto ng aking munggo.
Yan ang aking munggo.
Try nyo guys.
Dahil walang alokbate. Yan. Pechay at saka repolyo.
Paki-like at paki-subscribe po. Thank you so much sa panonood.
Sarap na rin. Yun lang.